Coach J J Reddick bibigyan ng mahabang playing time si Maxi Kleber at Rui Hachimura nasa trade block na. Ititrade kay Trey Murphy ng Pelicans. Pero bago ang lahat, panay papuri ang natanggap ng Lakers backup big man na si Maxi Kleber mula kina Luka Doncic, Austin Reaves, LeBron James at Coach J J Reddick. Dahil gumawa nga ito ng clutch basket para sa L A sa mga sandaling hirap makapag-convert ang buong team. Sinilyuhan pa ang panalo tapos ang game-winning defense nito kay Keyonte George sa huling posisyon ng Utah Jazz. Nang mawala si Deandre Ayton sa laro dahil sa knee contusion, nabigyan ng mas malaking oportunidad si Kleber. Siya ang naging pangunahing kapalit ni Jaxson Hayes pagpasok ng second half. Kahit na nagtapos lamang siya na may two points, three rebounds at one block sa loob ng thirteen minutong paglalaro, ipinakita ni Coach Reddick ang malaking tiwala sa kanya. Sa huling pitong minuto ng laban, si Kleber na ang naging sentro ng Lakeshow. Isang desisyon, hindi talaga nagkamali ang coach. Mabigat ang depensang ipinakita ni Kleber lalo na sa endgame. Sa huling limang segundo, na foul si Luka at isang free throw lamang ang naipasok. Nagkaroon tuloy ng pagkakataon ang Utah na makatabla o maipanalo pa ang laro. Ngunit dahil sa matinding bantay ni Kleber kay George na nagbabalak sana ng game-winning three, napigilan niya ito at nakuha ng Lakers ang panalo. Pagkatapos ng laro, sunod-sunod ang papuri. Ayon kay Luka, ten of ten ang ipinakitang laro ni Maxi. Para naman kay Austin Reaves, isa raw sa best players ng Lakers si Kleber kanina. Pati si LeBron ay natuwa at nagsabing nag-step up big time ang kanilang big man. Dagdag pa ni Coach Reddick, malaking bagay ang physicality, composure at clutch basket ni Kleber. At dahil sa ipinakita nitong kontribusyon, posible raw na dagdagan pa niya ang playing time ni Kleber at isama ito ng mas regular sa kanyang rotation. Samantala, ang Los Angeles Lakers ay desperadong makabalik sa seryosong laban para sa championship at isa sa pinakamabisang hakbang na maaari nilang gawin ay ang pag-trade kay Rui Hachimura kapalit ni Trey Murphy. Sa kasalukuyan, nasa pinakailalim ng Western Conference standings ang New Orleans Pelicans at halos tiyak na patungo na sila sa N B A Draft Lottery. Dahil dito, dapat silang maging bukas sa mga trade bago ang February five deadline. Maaaring isipin ng ilan na lampas sa kaya ng Lakers ang halaga ni Murphy. Ngunit ang mataas na value ni Hachimura ay maaaring magbukas ng pinto para maganap ito. Hindi bago kay Rob Pelinka ang paglikha ng sorpresang trade tuwing deadline. Napatunayan niya ito noong nakaraang season nang makuha nila si Luka Doncic sa isang hindi inaasahang hakbang. Posible nila itong maulit, ngunit kapalit nito ay isang starter at halos lahat ng natitirang draft capital ng franchise. Samantala, ang Chicago Bulls ay naghahanap ng forward na babagay kay Matas Buzelis. Kung makakakuha sila ng tamang piraso, maaari silang makapasok sa top six ng Eastern Conference. Ito ang maaaring oportunidad ng Lakers upang maagaw si Murphy mula sa Pelicans. Sa potensyal na three-team trade, makakakuha ang Lakers ng isang batang wing upgrade na may murang kontrata hanggang twenty twenty-nine, kasama si Karlo Matkovic bilang backup big man.
Kapalit nito, matatanggap ng Pelicans sina Kevin Huerter, Maxi Kleber, dalawang first-round picks, dalawang pick swaps at isang twenty thirty-two second-rounder. Makakakuha naman ng Bulls ng frontcourt upgrade sa katauhan ni Rui Hachimura. Si Murphy ay unti-unting nagiging elite wing na may twenty point three points, six point three rebounds, two point nine assists at one point eight steals kada laro. Perpektong partner siya sa timeline nina Luka at Austin Reaves at maaaring maging mahalagang bahagi ng core ng Lakers sa susunod na dekada. Kung may trade man para kay Hachimura, si Trey Murphy ang uri ng makabuluhang upgrade na sulit para sa Los Angeles.